Hello mga kawin, kumusta? Magkwentuhan muna tayo. Pag-uusapan muna natin saglit yung patungkol sa bansa natin ngayon. Alam naman natin kung gaano nakagulo ng mundo, di ba? Maraming bansang naggigera sa panahon ngayon. Tapos dito sa bansa natin, napakagulo ng politiko. Tapos may bansang China pa na pilit inaagaw o pilit aagawin yung mga teritoryong nasasakupan naman sa ating bansa. Para sa akin, mga kawin, yung administrasyon ngayon, para sa akin, matapang, matalino, at may paninindigan. Para sa akin lang yun ha, sariling opinion ko lang yun. Kayo ba? Ano sa tingin nyo? Ano sa palagay nyo kung anong merong liderato tayo ngayon? Ako kasi, yung sukatan ko kasi, kung lumalago ba o hindi lumalago ang ekonomiya ng ating bansa. Eh, sa base sa aking pagre-research ng nakaraang taon, 2024, patuloy na lumalago ang ating ekonomiya. Ibig sabihin, tayo ay may magandang liderato sa panahon ngayon. Ang nakakabilib lang kasi, dahil hindi hinahayaan ng ating presidente ngayon yung ating mga teritoryo na pilit inaagaw ng China. Eh, alam naman natin na napakadaming buhay na nagbuhis dito sa bansa natin. Yung mga kanuno-nunoan natin, yung mga bayani natin, para lang matamasa yung buhay, matamasa natin yung malayang buhay kung ano meron tayo ngayon. Kaya bilib ako sa administrasyon natin ngayon dahil hindi niya hinahayaang basta-basta na lang agawin ng bansang China ang ating mga teritoryo. Eh, nasa panig naman natin yung batas, yung international law, dahil naipanalo na nga natin sa international na batas ang usaping ito, di ba? Tayo yung pabor sa atin yung international law. Noong 2016, pinapanigan tayo ng international law na sa atin talaga ang West Philippine Sea na pilit lang inaagaw ng China. Tsaka yung mga Pilipino dyan, maka-China, mag-isip-isip naman kayo. Dito kayo nakatira, di ba? Pilipino kayo, eh, dapat yung simpatiya nyo ay dito din sa bansa natin. Kung ano man yung ginagawa ng ating gobyerno para lang maipagtanggol yung ating soberanya, yung ating karapatan, huwag natin kontrahin. Suportahan natin kung sa palagay natin, kung sa tingin natin, ito'y nakakabuti para sa lahat. O, yung mga komento nyo at saka mga saloobin, malaya kayong mag-comment sa baba. At samahan nyo ako muli sa susunod.